Continuous ba? Tuloy-tuloy ba ang pagtatransfer nyo sa mga probinsya? Ah, tulad ng binanggit mo na nababawasan na, malaki na ang nabawas na nandyan.
Opo, opo.
Okay.
Tuloy-tuloy po yan kasi by twenty twenty-eight, isasara na po natin itong kulungan dito sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Kasi mas malalapat po yung lupa natin sa ano, sa ibang lugar outside Metro Manila. Uh, na maliwalas po doon. Wala, wala tayong problema sa kanila pagka outside Metro Manila sila mailipat.
So ang target po ninyo ah, hanggang ah, twenty twenty-eight, ibig sabihin under President Marcos Junior, mawawala na yung New Bilibid Prison.
Opo.
Yan.
Opo, opo.
Muntinlupa. Okay.
Opo, opo, opo.
At saan po ito?
Opo.
Pwede ba mabanggit, General? Isa bang lugar ang kanilang paglilipatan? Saan, saan, saan pong probinsya?
Yung ano po, sa Mindoro, meron tayo sa Mindoro na eight thousand hectares.
Lugar?
Sa Davao, we have eight thousand hectares also. And then sa Iwahig, twenty-eight thousand hectares. Sa Leyte, meron tayong almost one thousand hectares. Sa, sa Zamboanga, uh, meron tayong one thousand two hectares na mga maluluwag na
Okay.
lugar na talaga hindi sila magsisiksikan dito dahil napakaaliwalas at magkakaroon pa silang hanap buhay dahil magagamit sila sa farming. Mag-create natin ng penal farm. At sa ganun, makatulong rin kami sa food security and climate change adaptation. Opo.